Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may nabuo na plano sa negosyo na ninanais ay ituloy mo basta sa iyong tiyaga ay makukuha mo ang tamang gagawin, at may makakasama ka talaga sa iyong plano na negosyo, at ngayong araw ang ugaling mabait na paalala sa iyo muli ay dapat iwasan. Doon ka magagastusan at hindi ka rin naman makikinabang sa pagtulong, at kung may deal naman na maliit o malaki ay iyong puntahan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya na iyong bigyan ng advice, ay umiwas sa lahat ng paglalabas ng pera nang hindi sila magkaroon ng problema sa hinaharap. Sa pera ay normal kung kailangan ng magulang at mga kapatid kung may ekstrang pera, ay bigyan at makakatulong ka na sa iyo naman ay ikakaganda ng kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay normal na araw sa mga gawain, walang sinyales na problema. Ang iwasan ngayong araw ay maaya sa isang paglabas dahil gastos na at baka magdulot pa ng maliit na suliranin sa tahanan. Mas makakainam na makauwi ng maaga. Mga numero sa loto number twenty, number thirty-one, number five, number sixteen, number thirty-nine at number twenty-seven. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa pakikipag-usap pero mas maganda ay unahin ang sa pamilya na makipag-usap para mabigyan mo rin ng aura ng mga kasiyahan. Pag may deal ay puntahan mo dahil ang mga idea mo ay kanilang makukuha ng maayos, at ang iiwasan mo lang ay gumawa kagad ng desisyon pag hindi mo pa napag-aralan na mabuti para hindi bumagal ang swerte, at kung may nasabi ang minamahal ay iyong gawin ng mas maaga ang naaayon gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, kung may biglaang bibisita na ibang tao ay huwag papasukin ng bahay nang makaiwas sa dala nilang kamalasan sa pamamahay. Sa pera ngayong araw ang magandang gawin kung may ekstrang pera ay abutan ang minamahal, at lalong ikakaunlad ng inyong pera na maibibigay ng gabay sa mga bagong pagkakakitaan. Sa trabaho, ngayong araw ay maging masipag na lagi mong nagagawa, dagdagan mo pa na maging masinop para ang lahat ng magagawa ay pabor sa iyo, dahil may sinyales na may tanggalan na pwedeng mangyari. Kung masinop ka sa mga nagagawa ay yun ang magliligtas sa iyo sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, walang sinyales na tampuhan, maging mas masuyo sa minamahal at lalo mong mapapasigla ang aura ng pagkakasundo lagi sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number twenty-four, number thirty-five, number twenty, number thirty-one, number twenty-nine at number sixteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas matyaga ngayong araw sa lahat ng gagawin, kahit may aura ka ng katalinuhan pag iniwan mo ang isang usapan o dapat na gawin ay ikaw din ang masasaktan sa resulta, at may senyales na may tao na makakausap na magdadala sa iyo ng biglaang maliit na negosyo, na iyong malalaman kahit na maliit ang kita ng pera ay magagawa mong pangmatagalan, kung iyong makakabisado ang mga dapat na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya kung may pupuntahan ngayong araw, sabihan mo na mas maging maingat sa pagpirma ng makaiwas sa pagluha at problema sa pera. Sa trabaho ngayong araw ay may pahiwatig na pwede kang magkaroon ng suliranin. Ang gawin ay mas maging maingat at mapagsuri at maunawain ang dapat gawin, dahil kung gagawa kang mabilis na kilos o desisyon ay pwedeng sa suliranin nga ang makuha sa trabaho. Sa pera ay bawal muna maglabas sa ibang tao, pamilya ang pwedeng mabigyan dahil may aura ng masiglang swerte ang mga hawak na pera ngayong araw. Mga numero sa loto number four, number thirty-seven, number twenty, number thirty-one, number twelve at number sixteen.
Cancer, ngayong araw ang ugaling maunawain ang pwede mong magawa na magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa mga makakausap. Kung talagang magkakasundo ay may good vibes kayo ng swerte kung magkakasama sa mga plano ng negosyo, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilisan na pagpirma dahil may kamalasan ang pwedeng mangyari sa hinaharap, at ang pakikipag-usap sa malayong lugar ngayong araw ay bawal muna dahil pwede kang mabigyan ng ikakamalas sa ganoong lugar, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, dapat lang na maging mas maingat sa bawat kalusugan, dahil may sinyales na may dadaan na hangin na nagbibigay ng karamdaman. Sa trabaho ay normal na araw na maayos ang pahiwatig, huwag ka lang magpapataan sa ginagawa dahil baka mapintasan ka ng iyong boss, at ikakalungkot mo ang ganoong pangnangyari. Dapat na maging maingat at masinop nang wala kang maging problema.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw ay laging pagdami ng positive energy ng swerte, at pag-unlad hanggat walang madalas na pag-aaway na nangyayari. Mga numero sa loto number five, number twenty-three, number fifteen, number thirty-one, number thirty-nine at number sixteen. Leo, ngayong araw ay mas makakainam sa iyo ng ipagpaliban ang mga transaksyon para hindi masamantala ang iyong kabaitan at kung magagawang striktong ugali ay mas mainam, at mas mainam din na ipasyal ang minamahal ng mapuno kayo ng positive energy na dadating sa iyong ng katalinuhan sa mga gagawin, at ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang pwedeng dumating na mga tulong financial sa mga malalayong kamag-anak o kapatid, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa pera o sa mga important documents, baka may mawala sa iyong mga iniingatan, at focus ka sa ipapagawa ng boss mong babae pag ikaw ay nabigyan para ikaw ay makagiliwan. Sa iyong pera ay bawal muna makatulong at magpautang, ngayong araw nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap, mga kapatid at magulang ang pwedeng mong tulungan at pag-unlad ng iyong pera, at bawal din sa iyo ang magbigay sa pamangkin at pinsan. Sa pagmamahalan, dapat lang ay masaya ang aura pag kinakausap, para ang good vibes ng kasiyahan ay lalong sisigla. Mga numero sa loto number twenty-one, number thirty-four, number twenty, number eight, number thirty-nine at number sixteen. Virgo, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga taong mahilig humingi ng tulong na talagang nagpapaawa, kaya dapat na iyong iwasan ng makaiwas ka sa problema, at kung may deal naman ay maaga ka dapat sa iyong schedule ngayong araw sa mga kakausapin nang makuha mo ang kanilang tiwala, ng maayos na araw sa pakikipag-transaction, at maging maunawain ka lang sa mga kapatid na alam mong madalas na nagugulugan nang mabigyan mo ng okay na advice ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maayos ang buong araw para sa iyo, pwedeng kang magpautang at tumulong sa mga taong tiwala ka at magbibigay sa iyo ng mga bagong idea pa sa pagkita ng pera, at pag naghingi ng pera ang minamahal ay bigyan kagad ng mas maging mabilis ang inyong swerte na makukuha sa gagawin. Sa trabaho ay pag-iingat sa buong araw ang pahiwatig, maging masinop ka sa ginagawa ng walang mawaglit na importanteng papeles, at mawawala ang senyales na suliranin bagkus ay pag-unlad mo sa iyong trabaho, na makakauwi ng masaya sa tahanan. Mga numero sa loto number two, number thirty-three, number twenty-four, number thirty-one, number thirty-nine at number sixteen.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay dapat kang maging maingat sa usapan para sa pamilya. Kung may inis kang nadarama ay maging matahimik na lang para ang aura ng relasyon ay lalo mong mapasigla, at ngayong araw ay gawin mo ang mga naiisip mong deal dahil magagawa mong masaya ang magagawa na makikinabang ka ng maayos sa hinaharap, ayon sa iyong gabay.
At sa tahanan dapat kang laging maging ready dahil may sinyales na ikaw ay pwedeng makagawa ng isang desisyon. Kumuha ka ng konsulta sa dapat na may nalalaman para okay ang gagawin na desisyon, para ang lahat ay magiging masaya. Ang ibang pahiwatig sa kapamilya kung mayroong silang balak na gumawa ng isang pagnenegosyo, pag-aralan mo kung okay sa iyo ay iyong suportahan, hangga't nagagawa mong umalalay sa kanila ay magagawa ng maayos. Sa trabaho, dapat ay maging maunawain na mahaba ang pasensya, para ang araw sa trabaho ay maging mas maayos sa mga dapat na magagawa. Mga numero sa loto number forty, number three, number twenty-five, number thirty-one, number thirty-nine at number sixteen.
Scorpio, ngayong araw kung may deal kayo ng mga kamag-anak sa ibang araw mo gawin na sabihan, dahil ngayong araw ay wala kayong mapagkakasunduan dahil parehas kayong matalino. Kung sa ibang araw ay magkakabigayan kayo ng idea para magkasundo, at ngayong araw ay maging strikto ka sa ibang kausap para mas maipakita mo ang tunay mong gusto, para matukoy ninyo ang tamang gagawin na pwede ninyong pagsasamahan na pagkita ng pera sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pamilya sa tahanan ay sabihan na huwag basta maniwala kung may biglaang dumating na bisita sa tahanan dahil may sinyales na gusto lang makaisa, at mas mainam na tapusin mo na kagad ang usapan. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay mas maaga pumasok para mabigyan ka ng tuloy-tuloy na kasiyahan sa mga gagawin sa trabaho. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya ang pagiging laging maunawain ay lalong sisigla ang pag-iibigan. Mga numero sa loto number six, number thirty-seven, number twenty, number eleven, number twenty-seven at number sixteen. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw paggagawa ng pakikipag-usap ay magbaon ka ng mahabang pasensya, para mas maunawaan mo ang sinasabi ng kausap, at gagawa talaga ang iyong katalinuhan para makagawa ng usapang maayos. At ngayong araw ay mahina ang iyong buenas na araw, huwag ka muna bumiyahe ng malayo, dahil baka doon ka pa makakuha ng negatibong enerhiya ng kamalasan sa pera, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, ay sabihan muna sila na umiwas, muna makipag-transaction sa grupo ng lalaki o babae basta grupo ngayong araw baka sila ay malamangan sa pakikipag-usap. Sa trabaho naman ay normal ngayong araw sa mga gawain ay okay ang lahat na magagawa, ang dapat mong iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig mag-aya sa paglabas, dahil sinyales siya ng gastos at kabastusan ngayong araw kung iyong makakasama. Sa pera ay iwasan muna ang gumastos ng walang pakinabang, na makakakuha ng may babalik na pera sa iyo, dahil ang perang hawak ay may aura ng swerte pag nagamit sa pwedeng kumita. Mga numero sa loto number five, number thirty-one, number eight, number twenty-two, number thirty-nine at number sixteen. Capricorn, may mahina kang aura sa pakikipag-usap, kung sa mga kamag-anak madali kang pwedeng mairita o maiinis kung may usapan ay ipagpaliban ang naaayon na gawin ang pahiwatig, pero sa ibang tao ay ituloy mo ang naiisip na gawin para maging masaya ang araw at baka makatagpo ng bagong other income. At ngayong araw ay may maayos kang karisma sa mga gustong gawin para sa pamilya o mga magulang o kapatid, pag may usapan ay puntahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay pag-iingat sa lahat ng miyembro may sinyales na may dadalaw na hangin, nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan kaya maging maagap sa lahat ng oras para walang magkasakit ng gagastusan ng malaking pera. Sa trabaho, ay bawal muna sa iyo ang makipagpalitan ng karunungan dahil ikaw din ang makukuhanan ng swerte sa hanap buhay. Umiwas ka na muna para wala kang maging suliranin sa trabaho at mag-focus na lang sa iyong magagawa. Sa iyong pera ay magtiwala ka sa minamahal kung may gustong negosyo. Pag may pera kang hawak ay suportahan mo ng maging maayos na magawa ang kanyang mga plano. Mga numero sa loto number twenty-nine, number five, number twenty, number thirty-six, number eleven at number sixteen. Aquarius, ngayong araw ay ipagpaliban muna ang pagpunta o pagdalaw sa mga kapatid para walang makuhang bad energy sa pakikipag-usap, dahil hindi naaayon na kayo ay magkausap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay okay sa iyo ang pumirma sinyales na may pakinabang na maayos, at ang bawal ay magbibigay ng good information sa mga kausap kahit matagal ng kakilala, at kung may schedule kayo ng minamahal ay dapat ka matuloy dahil para sumigla ang inyong kalusugan, at swerte sa mga gustong gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw kahit pa kaibigan ay huwag ka magpapautang sa kanya, dahil may sinyales na umpisa yan para kayo ay magkagalit na sa hinaharap. Ang magulang ang dapat matulungan pag ikaw ay nilapitan. Sa trabaho, ay huwag kang magmamabilis sa mga gawain ngayong araw, dapat ay siguraduhin mong maayos ang lahat na magagawa dahil isang kulang o pagkakamali ay mapipintasan ka ng ibang superior. Mas mainam na dahan-dahan ng sigurado sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan naman, kung may gustong sabihin ay gawin kagad para mas magkaintindihan, basta huwag kang gagawa na mataas ang boses para masaya kayong matatapos sa pag-uusap. Mga numero sa loto number twelve, number twenty-three, number eighteen, number thirty-one, number forty at number six. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may pupuntahan at malayong lugar, tumuloy ka lang basta tiwala ka sa sarili sa gagawin ay magagawa mong okay ang deal. Ang iwasan mo lang ay basta makipag-usap kahit pa na matagal nakakilala na alam mo may kabastusan ang bibig sa pagsasalita, dahil tukso siya ng gastos at maling mga bisyo pag iyong nakasama ngayong araw. Kung gagawa ng pagpirma ay okay, wala kang makukuhang suliranin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa membro ang pahiwatig ay huwag nang gagawa ng pagpirma na iyong sabihan, kailangan pa ng pag-aaral para ang swerte na pangarap ay magtuloy-tuloy. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, maging maunawain na masipag nang mapansin ng mga supervisors na magpapasaya sa iyo ngayong araw. At isa pa sa trabaho ay ang iiwasan ay sumama sa mga kasama sa trabaho na mahilig sa alak at chismis, baka mahawa ka ng bad energy ng biglaan. Sa pera ay pwede mabigyan ang anak at mahal kung may ekstrang pera, nang magkaroon kayo kapwa ng mga positive energy ng pagkakaperahan sa mga balak na gagawin. Mga numero sa loto number twenty-nine, number five, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-five at number sixteen.